Hello guys! Good morning! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-Alda Vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko araw-araw dito sa aking channel. So thank you, thank you so much for your love and support na binibigay, especially sa oras na nilalaan ninyo para manood dito sa channel ko and para makinig sa mga updates ko araw-araw. So eto ah, huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hindi hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan, and syempre huwag kayong mag-i-skip ng segment, okay? So eto, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Ito nga no, kamukhang kamukha ng bahay ni Alden Richards or iisa lang ng hilatsa, no? Um, sa Q C Homes to ah, kung saan eh doon din nakatira si Maine Mendoza, and syempre um, may nakalaganap akong information na pumunta doon yung padre na nagbalimbing noon sa AlDub at ngayon eh nauntog na at 'di ba um, bigla na ngayon na um, kumakaibigan ulit kay Alden Richards at sinadya pa talaga sa bahay. So ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So ito, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, C T T O sa mga admin. So thank you, thank you so much for the support and syempre for sending me the updates. Maram-, maraming maraming salamat. Syempre, um, pinagkakatiwalaan nyo, nyo kong is ilabas ang mga legit information tungkol sa AlDub and syempre tungkol sa mga um, ganap nila on and, uh, and off cam, individual man or magkasama. So bago tayo magkadrama dyan, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Ewan ko na lang ah, dito sa mga tanga-tanga and syempre sa mga bobo, kung hindi nila napapansin ang, ang setup ng bahay na ito. Eh ako, ako guys, napansin ko na agad-agad to, agad-agad. And syempre nung unang pinakita to ng source ko sa akin na Parang iisa no, kasi diyan siya nag-o-all out Sundays and syempre nag, uh, ano, nagtatae siya noon. Yung sa Zoom, di ba? Um, yung may malaking malaking T V, syempre, iniba yung background and, di ba? Diyan din naman noon nag-show si Maine Mendoza pag ayaw niya pumunta sa studio. <laughs> Di ba? Doon pa lang eh, booking na booking eh, di ba? Um, kung di kayo marunong mag-observe at, or hindi talaga kayo marunong makahalata, eh syempre, yung iba dito mga anga-anga. Eh, alam niyo na yun, um, diba, um, mga kulang kayo sa utak and syempre mga kulang kayo sa pansin. Alam niyo na, diba? Um, di, di ko naman kayo sa masyadong minamaliit, pero minamaliit ko na rin pala kayo. Diba? Um, A D N lang, kung talagang A D N kayo, mapapansin niyo tong pag-oobserba ko and syempre, and syempre, mapapansin niyo tong bahay na ito, no? Dahil yan, iisa ng background, iisa ng, um, eto ah, sa Q C nyo lang ito matatagpuan. At syempre, pre, take note, hindi lang siya ang nakatira dyan. Walang iba kung hindi pati misis niya na si Maine Mendoza eh nakatira din, din dyan sa Q C, Q C Homes na yan, no? Sa Nuvali. Guys, sa Nuvali talagang doon sila nakatira and syempre, di ninyo malalaman yan. Yung inaakala ninyo sa Laguna pa siya nakatira. Syempre, mga fans niya eh ipagpipilitan talaga na nasa Laguna at Bulacan yung mga idol nila, yung mga individual fans nila. Pero kung talagang A D N ka, alam na alam mo talaga kung nasaan na silang iisang bubong nakatira, di ba? Walang iba kung hindi sa Q C. Di ba? Eh, masyado lang naman pinapagulo ng mga ng mga kampo ng Animales yung sitwasyon. And syempre, pinapagulo lang nila ng pinapagulo, di ba? Um, at ito ha, ba't kaya dinalaw ni Father ni Father Jeff yung si Alden, no? Ano, nagsisi, nagsisisi ka na dahil sa pagbaliktad mo and syempre um, sa pag ano mo sa AlDub, noon sa AlDub, di ba? Tandang-tanda ko, di ba, kumampi ka sa Sarsuela? And ikaw pa yung nagkasal kuno kina Mister Spotted and syempre kay kay Cloning Bakla, di ba? Tas ngayon eh, maghuhugas kamay ka. Sa bagay, di ba? Pare ka naman pala. So, kaila- kailangan mo din naman pala maghugas kamay kasi nga, di ba? Bawal yan sa pare, yung gagawa ka ng kasalanan tapos magsisilbi ka sa sa simbahan, di ba? Um, bawal yung ganun at bawal yung mga ganong instances na gagawa ka ng kasalanan, magsisilbi ka, hindi ba? Kaya halatang halata na may motibo or na-miss niya lang talaga yung friendship nila ni Alden Richards, no? Or baka nagsisisi na na bumaligtad siya at syempre sa kasinungalingan siya kumampi kaysa sa katotohanan, 'di ba? Alam na alam ko yung mga ganyan, nako. Parang, parang hindi ko pa nahalata and syempre hindi ko pa nalalaman yung mga galawan na yan, hindi ba? So, alam na alam ko yan and syempre nahahalata ko yan. Um, at eto ah, take note, ano kaya yung pinag-uusapan ng magkumpareng yan, no? Siguro yung mga lumalaganap, yung mga lumalaganap na sarswela, no? Yung mga lumalaganap na fake news. Yun siguro yung pinag-uusapan and syempre, and syempre, um, yun naman din yung mga kumakalat-kalat and syempre mga mabilis kumalat dito sa social media. Hindi ba? Mabilis lang naman sila um, kumalat and syempre kung mabilis kayong maniwala sa mga fake news, eh di matatag yung sikmura ninyo, hindi matibay yung sikmura ninyo, hindi ba? Um, at kung hindi kayo A D N, eh syempre nagpapaniwala kayo sa mga issue and syempre sa mga fake news, news na kumakalat and syempre lumalaganap, hindi ba? Kaya nga nandito kami para, para linisin yung mga fake news na hindi ninyo naiintindihan and syempre ipapaunawa namin sa inyo kung ano talaga yung mga katotohanan, diba? At kung ano talaga yung mga legit na kwento tungkol sa AlDub. Kaya kung ako sa inyo, mag-subscribe na kayo dito sa channel kong to and syempre pindutin ninyo yung notification bell dahil malapit na tayo mag three K, malapit na tayo mag three thousand. So konting-konting push na lang and konting-konting kembot na lang, malapit na tayo mag three K.
So ayan na, um, or baka dinalaw niya lang talaga si Alden at Maine diyan sa bahay na iyan, hindi ba? Para sa ganun eh humingi ng pasensya, humingi ng dispensa para sa ginawa niya, di ba? Um, and syempre, alam niyo naman si Alden Richards, mabilis magpatawad yan. Pero pag kami nanrider ulit sa kanya talaga ng bonggang-bongga eh talagang pasensyahan and syempre um, walang sorry-sorry sa mga gagawa sa kanya ng ganyang kahayupan and syempre sa mga ganyang kabalbalan. Hindi ba? Kung ako yan ay naku, matagal ako bago ako magpatawad, umaabot ng ilang taon or ilang dekada. Di ba? Um, magkakasakit muna ng malubha yung gumawa ng kasalanan sa akin. Pero iba ninyo si Richard and syempre si Nico Maine. Di ba? Um, mabilis sila magpatawad and syempre past is past. Kaya lang naman niya nagawa yun kasi nga may, may matulis ang baba na bumubulong sa kanya na umanib ka, umanib ka kahit na ayaw niya, hindi ba? Pero ngayon, malayang malaya na siya dahil nga nakalipat na yung isa sa mga tinik sa lalamunan ng AlDub and syempre ng AlDub Nation. Ng AlDub Nation, di ba? So, balik na tayo sa normal na parang walang nangyari at parang walang nangyaring sarsuela and parang walang nangyaring pangbabaligtad sa kanya or bumaligtad siya nung panahon na yon, okay? Kaya happy-happy lang tayo mga ka-A D N and, and syempre itong mga kwento-kwento na ito, um, huwag ninyong papalampasin, kaya huwag kayong makakalimot na mag-subscribe dito sa aking channel, okay? And syempre, huwag ninyong kalimutan na pindutin yung notification bell below para ma-notified kayo, diba? At hindi lang naman si Father Jeff yun nandyan. Iisa lang yan ang background guys. Kung marunong kayo mag-observe and syempre pre, marunong kayo makahalata. Maski yung anak ni Belo na bumaligtad din, nakadalaw na din sa bahay na yan. Kaya mahahalata at mahahalata niyo na yung bahay na yan. Nasa kabilang side lang sila at wala sila sa bintana. And syempre wala sila doon sa malaking T V kung saan siya nagsushow ng All Out Sundays and syempre ng Eat Bulaga noon nung nasa show pa siya, okay?
Pero kung hindi kayo marunong mag-obserba at hindi kayo marunong maka-observe, 'di ba? Um, di kayo A D N kung ganun. Pero kung A D N kayo, talagang maiisip niyo yung mga show na binanggit ko, 'di ba? So, bye-bye na. I love, I love you all. So, happy happy September na bukas. So, bye-bye na. Have a nice day. Keep safe and God bless. Happy happy Saturday everyone. Bye-bye.